Pagod mo.
Rotonda. Tapos kumanan sa Jose W. Diokno Boulevard.
Yan daw yung nawala dati.
Uy, school ata to ba?
I love the design. Si Daddy gusto yung design niya.
It's me again, Madam KJ. Hello mga ka-KJ. Halina at tayo ay mamasyal. Dahil nga maraming big order na naman tayo international, ay kailangan nating mag-deliver ng mga sabon sa Manila. At dahil doon, kailangan nating isama ang ating mga anak para naman isang sayo na. Diba? Makakatipid na sa gasolina, ay makakagala pa. At dito na nga tayo sa may MOA. Pumasok na kami at gusto nilang isa-isahin yung Inside Out 2 na mga cubicle. Ayan. O sige, pagbigyan na. At yan lang naman ang aming gagawin. Mag-ikot-ikot muna. <laughs> At dyan nga talaga namang ang sasaya ng aking mga anak at parang nakakawala sa hawla. Kasi nga naman dito sa amin sa probinsya ay wala naman talagang basta mapapasyalan na mall kasi malayo nga ang mga mall dito sa amin. Kaya ayan, dahil bakasyon, kailangan nating isama. Sayang naman ang ating takbo kung hindi natin isama ang ating mga anak. At ayan, makikita mo ang kanilang kaligayahan. Sobrang saya namang makita bilang magulang na ang ating mga anak ay nasisiyahan habang bakasyon. O, di ba? Siyempre, ikot-ikot lang kami dyan. Bawal magturo, ha? <laughs> At tayo ay ikot-ikot lang. O, di ba? Parang Sarah Geronimo. O, di ba? At dahil dyan hanggang picture-picture lang din taman tayo. Pwede din naman. Ayan, o, yung aking anak gusto nang dalhin yung Lego. <laughs> Picturean ko daw siya. O, sige. Sabi ko, sige, pipicturean ko. Ayan, tuwan-tuwa. Sabi ko, oh, wag niyong hawakan. Kasi pag natanggal ang isa yan, baka gumuho na yan. <laughs> Di ba yung parang sa patalastas? <laughs> Ayan. Kasi baka mamaya yan, pag gumuho yan, wala tayong maibabayad. At ayan na nga, nagutom na after mag-ikot-ikot. At dito kami nakakita sa mga yan, may mga live, live, live na yan. Mga hipon at saka mga kung anong pa mga seafoods. At yan, habang nag-aantay tayo ng ibang mga niluluto nila, ay ayan, sige, ikot-ikot lang muna tayo dyan. <laughs> Ikot-ikot. Ayan, nagtititikim na sila ng sabaw at grabe naman. Dito sa kinainan namin ay talaga mga fresh.
At masarap din naman nga talaga yung pagkain nila. At talaga naman pati mga anak ko ay talaga namang, ayan o, di na magkaintindihan kung ano isusubo niya, kung tinidor or yung kutsara. Ito namang isang ito ay talaga namang ganang-gana din naman. Ang aking lahat ng anak ay talagang super duper gana. Napagod ba naman sa pag-iikot pero hindi naman nakapagturo. <laughs> Ayan, sanay na sanay na silang dalhin ko sa mall kasi talagang hindi sila nagtuturo basta-basta. Kasi alam nila kung ano lang limit ng bulsa ng mami nila. <laughs> Hanggang pagkain lang kami talaga todo-todong namimili. Ayan, tong isa naman talaga, oh, sarap na sarap naman sa kain. At talaga namang sabi ko nga, sige, tayo kakain ng masarap-sarap. At dito nga kami sa may seaside na pakain. At talaga namang ganang-gana ang aking mga anak. O, diba? Mali pa ang kanyang hawak niyan. Kaya sabi ko ay ilipat mo yung iyong kutsara, ilagay mo sa kanang kamay. Ayan o, mali-mali na. Basta makakain, tapos ang usap. O, diba? Ayan, napakasaya ng aking mga anak. At dito na lang muna tayo. Maraming salamat sa inyong panonood at talaga namang sumusuporta po pa rin kayo sa amin kahit talagang kung ano-anong video na lang ang naipopost ko. Please follow our page and share our video, comment, and like. Maraming salamat po. God bless us all. Keep safe. Ingat. Bye! Thank you.